Ibinahagi ni Jake Cuenca na nag-double date sila ni best friend Paulo kasama ang mga partner nila. Siya ay ang kanyang girlfriend na si Chie Filomeno, habang si Paulo Avelino naman ay kay Kim Chiu. Grabe naman ang pangbuking na ito. Patunay na mas masaya ang KimPau kapag private. Hindi kailangan ipaglandakan sa social media para i-please ang ibang tao. Sapat na ang mga taong malalapit sa kanila ang nakakaalam kung ano sila ngayon. Hindi rin naman kasi nakakatulong ang iba. Nagiging toxic lang. May gawin ka man tama, ngunit mali pa rin ang makikita. Sabi nga ni Kim Chiu sa isang interview, hindi niya ipaglalandakan kung magkaroon man ng boyfriend. Mas better ang low-key lang at private. Sadyang mas gusto ang tahimik na relasyon. At least, mas peaceful. Ayon nga sa mga komento. Wow! Double date! Thank you, Jake Cuenca. Ibig sabihin, na-meet na rin ni Chie ang KimPau o sila Kim Chiu at Paulo Avelino. Mas gusto ang tahimik. Nakaka-proud naman na mas pinili nila ang ganyang moments kaysa ipaglandakan. Good decision. Naitago na lang at least walang bashers na laging nakaabang para siraan sila. Ayun naman kasi ang mahalaga. Tago na lang kaysa pagpiyestahan na naman ng mga inggit sa kanila. Ang mahalaga ay masaya sila at nakikita ng mga kaibigan kung ano ang tunay na nararamdaman nila Paulo Avelino at Kim Chiu.